Number 10. Ang Baterya ng Baghdad. Isang maliit na paso na luwad lang sa unang tingin ang tinaguriang baterya ng Baghdad. Pero para sa maraming mananaliksik, pwede itong patunay na may ideya na tungkol sa kuryente ang mga sinaunang Persyano. Natuklasan ito noong 1938 ng isang German archaeologist na si Wilhelm Koenig malapit sa Baghdad. Sa loob ng paso, may nakalagay na tansong silindro at bakal na rod, eksaktong kombinasyon na pwedeng lumikha ng kaunting boltahe kapag nilagyan ng mahinang asido tulad ng suka. Ayon sa ilang eksperimento, kayang gumawa ng humigit kumulang isang bolt ng kuryente ng ganitong setup na para sa panahong iyon ay napaka-advanced na teknolohiya. Pero hindi lahat kumbinsido na baterya talaga ito. Maraming iskolar ang nagsasabing hindi praktikal gamitin ang sisidlan na ito bilang totoong baterya dahil wala itong malinaw na paraan para ligtas na ikabit ang mga kable at gamitin ang kuryente. May iba ring naniniwala na baka simpleng sisidlan lang ito ng mga banal na kasulatan o mahahalagang bagay dahil kahawig nito ang mga lalagyan ng scroll noong unang panahon. Hanggat walang matibay na ebidensya, mananatili itong malaking palaisipan. Sinaunang teknolohiya ba ito o isang ordinaryong sisidlan na sobra lang nating pinapakahulugan? Number 9. Ang Ibon ng Saqqara. Ang Ibon ng Saqqara ay isang maliit na kahoy na eskultura na natagpuan noong 1898 sa isang libingan sa Saqqara, Egypt. Gawa ito sa sycamore wood at sa laki nito, para lang itong laruan o simpleng palamuti. Karamihan sa mga historiador ang naniniwalang representasyon lang ito ni Horus, ang diyos na may katawang lawin sa mitolohiyang Egyptian. Kapag tiningnan mo, mukha lang itong estilong ibon, may pakpak, buntot at katawan na parang sa falcon. Sa ganoong paliwanag, madali itong ikonsiderang relihiyosong simbolo o dekorasyon sa libingan ng isang mahalagang tao. Pero para sa iba, hindi lang basta ibon ang nakikita nila. May mga naniniwalang ang ibon ng Saqqara ay modelo ng isang sinaunang eroplano dahil sa hugis ng pakpak at buntot na tila disenyo ng modernong sasakyang panghimpapawid. May teoryang pinaniniwalaan na mayroon umanong kaalaman sa aerodynamics ang mga sinaunang Egyptian na nawala na lang sa kasaysayan. Gayunpaman, hanggang hindi nakakatuklas ng totoong sinaunang eroplano sa ilalim ng buhangin ng Egypt, mananatili itong pinag-aawayan. Banal na simbolo lang ba ito? O patunay na mas advanced ang mga sinaunang sibilisasyon kaysa sa akala natin?
Number 8. Ang mga batong bola ng Costa Rica. Ang mga batong bola ng Costa Rica o Las Bolas ay parang mga higanteng marmol na ikinalat lang sa kagubatan at mga dating pamayanan. Pero gawa sila libu-libong taon na ang nakalipas. Nililok ito ng sinaunang Diquis people noong bandang 600 AD, gamit ang matitigas na bato tulad ng basalt, limestone at sandstone. Hindi ito inukit gamit ang makabagong makina, kundi mano-manong hinampas, hinibog at pinakinis hanggang maging halos perpektong bilog. May maliliit na bola na kasya sa palad, pero mayroon ding umaabot sa 2 metro ang diametro at tumitimbang ng hanggang 1 tonelada. Dahil sa tumpak na pagkakagawa, marami ang napapaisip kung gaano ka-advanced ang kaalaman ng mga Diquis sa geometry at stonework. Ang mas nakakaintriga, hanggang ngayon wala pa ring tiyak na sagot kung para saan talaga ang mga batong ito. May hula na ginamit sila bilang dekorasyon sa bakuran ng mga pinunong tribo. Parang status symbol ng yaman at kapangyarihan. May iba namang nagsasabing markers daw ito na nagsisilbing direksyon papunta sa mahahalagang lugar o baka bahagi ng isang sinaunang sistemang pang-astronomiya. Dahil winasak ng mga mananakop ang karamihan sa kulturang Diquis, nawalan tayo ng direktang paliwanag mula sa mismong gumawa nito. Kaya ang mga batong bola ng Costa Rica ay nananatiling tahimik na saksi. Mga perpektong bilog na walang paliwanag, pero puno ng misteryo at tanong tungkol sa tunay na kakayahan ng mga sinaunang tao. Number 7. Ang mga linya ng Nazca. Ang mga linya ng Nazca ay parang higanteng drawing sa balat ng mundo na ginawa para lang makita mula sa langit. Matatagpuan ito sa Peruvian Coastal Plain, mga 4 na rin malapit kilometro sa timog ng Lima, Peru. Sa lupa, parang simpleng guhit lang sa disyerto. Pero kapag tiningnan mo mula sa ere, makikita mong bumubuo ito ng iba't ibang hugis, mga hayop, tao at geometric patterns na napakalaki ng sukat. Tinatayang ginawa ang mga ito mahigit 2,000 taon na ang nakalipas, sa pamamagitan ng pagtanggal ng ibabaw na madilim na bato para lumitaw ang mas maputing lupa sa ilalim. Sa ganitong paraan, tumambad ang malinaw na mga linya na hindi agad nawawala kahit napakatagal na ng panahon. Ang pinakamalaking tanong, para saan ito ginawa, lalo na kung hindi naman ito makikita ng malinaw mula sa lupa?
Maraming teorya ang mga eksperto at conspiracy theorists. May nagsasabing may kinalaman ito sa pagsamba sa mga Diyos. May iba namang naniniwalang isa itong astronomical calendar, gabay sa pag-alam ng panahon ng pagtatanim, pag-ani at iba pang mahahalagang araw sa kanilang kultura. Siyempre, hindi rin mawawala ang mga nagsasabing may kinalaman ito sa mga dayuhan o extraterrestrials dahil tila ginawa raw ito para sa mga mata mula sa himpapawid. Ang totoo, walang siguradong sagot hanggang ngayon, kaya ang mga linya ng Nazca ay nananatiling isa sa pinakamalalaking palaisipan na iginuhit mismo sa mukha ng mundo. Number 6. Ang Mekanismong Antikythera. Ang Mekanismong Antikythera ay parang sinaunang computer na natagpuan sa isang lumang Greek na barkong lumubog sa dagat. Sa unang tingin, parang kinakalawang na tipak ng tanso at bakal lang ito. Pero nang pag-aralan, nakita ng mga eksperto na napakakomplikado ng sistema ng mga gear at dial sa loob nito. Tinatayang ginawa ito noong bandang 100-200 BC, panahong wala pang kahit anong katulad na mekanismong kasing advance ng disenyo nito. Dahil sa napakahusay na pagkakagawa, lumalabas na para bang tumalon ng mahigit ang daming 500 taon ang teknolohiya ng mga sinaunang Greek kumpara sa inaakala nating level nila. Matapos ang matinding pag-aaral, napag-alaman na ang mekanismong Antikythera ay ginamit upang hulaan ang posisyon ng mga bituin at planeta base sa petsa at buwan sa kalendaryo. Iikot lang ng gumagamit ang dial sa kasalukuyang araw at kikilos ang mga gear sa loob para ipakita kung nasaan sa kalangitan ang mga celestial bodies. Para itong astronomical clock na kayang gawin ang trabahong dati ay nangangailangan ng maraming astronomo. Napaka-high-tech nito para sa panahon nila. Kaya hanggang ngayon, malaking misteryo pa rin kung paano nila na-develop ang ganito ka-advanced na kaalaman sa engineering at astronomy nang wala pang modernong kagamitan. Number 5. Ang Banal na Shroud ng Turin. Ang Banal na Shroud ng Turin ay isang mahabang piraso ng tela na ayon sa marami ginamit bilang balabal o pambalot sa katawan ni Jesus matapos siyang ipako sa krus. Makikita sa tela ang malinaw na anino o outline ng katawan ng isang lalaking tila pinagdaanan ang matinding pagdurusa. May mga bakas ng sugat, dugo at marka na tumutugma raw sa paglalarawan ng Biblia sa pagpapako sa krus. Ilang siyentipiko ang nagsuri sa tela at natuklasan nilang napakababaw lang ng mismong imahe. Umaabot lang ito sa isa o dalawang hibla sa ibabaw ng telang may daan-daan pang hibla sa bawat sinulid.
Dahil dito, marami ang nagsasabing hindi ito maaaring resulta ng simpleng pintura, dye o pagkasunog, at may ilan pang teoryang nagsasabing posibleng gawa ito ng isang di maipaliwanag na uri ng radiation mula sa katawan sa ilalim ng tela. Pero hindi lahat naniniwala na tunay at mula pa sa panahon ni Jesus ang shroud. Ayon sa radiocarbon dating, ang mismong tela ay maaaring nagmula lamang sa pagitan ng 1260 at 1390 AD. Ibig sabihin, panahon ng Middle Ages at hindi ng unang siglo. May mga nagsasabing posibleng relihiyosong relic lang ito na ginawa noong panahong iyon, o posibleng isang napakahusay na pekeng hindi pa rin lubusang nauunawaan ang pamamaraan ng pagkakagawa. May kabalintunaan din sa ilang marka ng dugo na tila hindi sabay-sabay na buo, kundi parang idinagdag sa magkakahiwalay na pagkakataon. Dahil sa magkasalungat na ebidensya, nananatili ang Shroud ng Turin bilang isa sa pinakapinagtatalunang relic sa mundo. Para sa iba, patunay ng pananampalataya. Para sa iba, isang napakagandang misteryong walang malinaw na sagot. Number 4. Ang Liwanag ng Dendera. Ang Liwanag ng Dendera ay isang misteryosong ukit sa pader ng Hathor Temple sa Dendera, Egypt, na tila nagpapakita ng isang sinaunang sistema ng ilaw. Sa mga relief na ito, makikita ang mga imahe na parang mahabang bombilya o bombilyang salamin na may kable o tila filament sa loob, habang may mga taong tila humahawak o gumagamit nito. Dahil dito, may ilang teorya na nagsasabing baka may uri ng kuryente o elektrikal na teknolohiya ang mga sinaunang Egyptian na hindi naipasa sa kasalukuyang sibilisasyon. Pinapalakas pa ito ng katotohanang kakaunti o halos wala umanong bakas ng uling at usok sa loob ng mga libingan at silid, bagay na inaasahan sana kung purong sulo at lampara lang ang gamit nila noon. Pero para sa karamihan ng mainstream na historiador at Egyptologist, mas simboliko kaysa literal ang mga ukit na ito. Sa kanilang paliwanag, ang bombilya ay hindi totoong ilaw, kundi representasyon lamang ng mga Diyos, mitolohiya at espiritual na paniniwala ng mga sinaunang Egyptian. Ang tila kable ay maaaring katawan ng ahas at ang buong imahe ay bahagi lamang ng kanilang relihiyosong kwento tungkol sa liwanag, paglikha at mga Diyos na nagbibigay buhay. Dahil magkaiba ang interpretasyon ng agham at mitolohiya, nananatiling palaisipan ang Liwanag ng Dendera. Ito ba'y patunay ng nawalang teknolohiya o masining na paraan lamang ng pagkwento ng isang sinaunang sibilisasyon?
Number 3. Ang mga kasulatan ng Dead Sea. Ang mga kasulatan ng Dead Sea o Dead Sea Scrolls ay koleksyon ng napakahalagang sinaunang manuskrito na natagpuan sa mga kuweba malapit sa Dead Sea, sa disyerto ng Israel. Tinatayang isinulat ang mga ito sa pagitan ng 135 BC at 73 AD ng isang grupong Hudyo na kilala bilang mga Essenes. Hati sa tatlong kategorya ang mga nilalaman: mga sipi mula sa Hebrew Scriptures, parang matatandang kopya ng mga bahagi ng Lumang Tipan, mga tekstong relihiyoso ng mga Hudyo na hindi napasama sa opisyal na Biblia, at mga dokumentong naglalarawan ng mga batas, paniniwala at pamumuhay ng partikular na sekta. Natagpuan ang mga scroll noong dekada 1940 ng mga Bedouin shepherd na nagkataong napadaan sa mga kuweba. At mula roon, sinuyod na ng mga archaeologist ang lugar at nakahanap ng daan-daang piraso pa. Ang mas nakakabilib, nakaligtas ang mga kasulatang ito sa mahabang panahon dahil iningatan sila sa loob ng malamig at tuyong mga kuweba. Kaya bagamat may mga sirang bahagi, marami pa ring nabasa at naunawaan. Nakatulong ito ng malaki sa mga historiador at iskolar upang mas maintindihan ang kasaysayan ng relihiyon ng mga Hudyo, pati ang konteksto ng mga panahong pinanggalingan ng mga kasulatan sa Biblia. Isa sa pinakapinapahalagahang scroll ay ang Temple Scroll na detalyadong naglalarawan ng pananaw ng mga Essene tungkol sa isang bagong templo na papalit sa tingin nila'y tiwaling Jerusalem. Sa madaling salita, ang mga kasulatan ng Dead Sea ay parang bintana sa nakaraan. Mga pahinang isinulat libu-libong taon na ang nakararaan, ngunit ngayon pa lang nating ganap na nauunawaan ang halaga. Number 2. Ang Batong Rosetta. Ang Batong Rosetta ay parang master key na nagbukas sa lihim ng mga sinaunang hieroglyphics ng Egypt. Ginawa ito noong bandang 203 BCE bilang isang opisyal na proklamasyon para sa unang anibersaryo ng paghahari ni Haring Ptolemy ng Egypt. Sa unang tingin, mukha lang itong malaking batong may mga ukit, pero ang kakaiba rito, iisa lang ang mensahe na nakasulat sa tatlong wika. Egyptian hieroglyphics para sa mga pari, Demotic para sa karaniwang tao, at Ancient Greek para sa administrasyong Griego noon. Bago ito madiskubre, walang nakakaunawa ng hieroglyphics. Parang nakasara ang buong kasaysayan ng Egypt sa isang wika na hindi na mabasa ng modernong mundo. Dahil sa Rosetta Stone, nagkaroon ng paraan ang mga iskolar na ihalintulad ang tatlong wika at unti-unting i-decode ang hieroglyphics.
Dahil naiintindihan pa ng mga iskolar noon ang Ancient Greek at may koneksyon ang Demotic sa mga mas modernong wika, nagamit ito bilang gabay para maunawaan ang misteryosong mga simbolo ng Egypt. Dito sumikat ang mga tulad nina Jean-Francois Champollion at Thomas Young na nanguna sa pagdedecode. Simula noon, hindi na lang rebulto at drawing ang nakikita sa mga pader at papyrus ng Egypt. Nabasa na rin natin ang kwento sa likod ng mga iyon. Kaya ang batong Rosetta ay hindi lang simpleng bato. Ito ang naging susi para mabuksan ang buong mundo ng sinaunang Egyptian civilization. Number 1. Ang mapa ng Piri Reis. Ang mapa ng Piri Reis ay isang sinaunang mapa na parang nagkukuwento ng mundong mas malawak kaysa alam ng mga tao noong panahon nito. Ginawa noong 1513 ng Ottoman General at kartograpong si Piri Reis, ang mapa ay nakaukit sa balat ng gazelle at ang natitirang bahagi nito ngayon ay nagpapakita ng ilang bahagi ng mundo, kabilang ang baybayin ng South America at Africa na nakakagulat sa tumpak na pagkakaguhit. Ayon sa tala, pinagbasehan niya ang ilang nawalang mapa ni Christopher Columbus, walong lumang Greek na mapa, isang Arabic na mapa ng India at apat na Portuguese na mapa. Sa kombinasyong ito, nabuo ang isang sobrang advanced na representasyon ng mga kontinente para sa panahong iyon. Ang tunay na dahilan kung bakit naging kontrobersyal ang mapa ng Piri Reis ay dahil tila ipinapakita rin nito ang Antarctica, mahigit 30 taon bago ito opisyal na madiskubre noong 1840. Ngunit maraming problema sa detalyeng ito. Ipinapakita sa mapa ang Antarctica na parang nakadugtong sa South America. Walang dagat na naghihiwalay sa kanila at inilalagay ito ng daan-daang kilometro sa maling lokasyon sa hilaga. Mayroon pa itong tala na tila may mainit na klima sa bahaging iyon, bagay na imposible para sa tunay na Antarctica. Dahil dito, hati ang opinyon ng mga iskolar. Nakita na ba talaga ang Antarctica noon o nagkamali lang sa interpretasyon ang gumawa ng mapa? Sa huli, nananatiling misteryo ang mapa ng Piri Reis, isang sinaunang larawan ng mundo na tila may alam sa mga lugar na hindi pa dapat nila kilala.